Hello guys, welcome to todays Topic T V. Dito sa Bulan Sorsogon, isang sari-sari store ang nabiktima ng palit pera modus. Makikita sa video ang isang baklang nakasuot ng helmet na bumili ng Chuckie drink.
Magkano po yung Chuckie, te? Ano, te? Maliit lang. Ay, malaki, te. Po, ako ng kapatid ko.
Maya-maya ay naglabas at nagpabuo ito ng pera sa halagang one thousand pesos.
Mami, pabuo naman din, ere. Baka makita pa ng boyfriend ko, nakikita sa parlor.
At para mawala sa focus ang tindera, kinausap niya ito, at kung ano-ano ang sinabi.
Ka? Ano kayo nagalit ka? Tayo kasi ng kilay. Ay, lang ba yung puno?
At nang iabot na ng tindera sa kanya ang isang libo.
Sabi ko kayo kanina sa akin.
Agad niyang pinalitan ng isang daan ang isang libo.
Ay, hindi kayo magkita. <laughs> Mami, kukuti kita sa singit. Mapunga sa parlor, mahal lalaki. Ikaw naman. Hindi ako bibigyan mo kong lalaki dito. Pero ko isang sa kilay mo, ha? Kaya kayo nagalit po kayo. Salamat po.
Maliwanag na nine hundred pesos ang kanyang nakuha kapalit ng kanyang isang daan. Takang-taka naman ang tindera kung bakit nawawala ang kanyang perang isang libong buo. Bago pa man niya nalaman at mapanood niya sa C C T V kung ano ang nangyayari. Matatanda ang ganito rin ang senaryo at sinabi ng baklang ito sa Maynila nang siya ay magpapalit sa tindera.
Baka makita pa ng boyfriend ko, nakikita sa parlor.
Hindi kaya ang taong ito sa Sorsogon at yung nahuli cam sa Maynila ay iisa lang.
Ay, hindi kayo magkita. <laughs> Mami, kukuti kita sa singit. Mapunga sa parlor, mahal lalaki. Yung isang daan ng ate, nagtatanga-tanga ka kasi. Ano ba? Isang daan lang inaantay ko sa'yo, hindi ako nanghihingi ng isang libo. Tumatagal ako sa'yo. Sa hindi mo na tinanggap, sa isang daan, abuloy ko sa'yo.